Nakahilak ko sa kalipay, Ginoo. Nakahilak gyud ko tungod sa niabot sa akong kinabuhi, wa ko magdahom.
Magandang araw po sa ating lahat. Dito na po ako ngayon sa bahay ni Kuya Polen. Ayan, nakita po natin si Kuya Polen, guys. Yan po ang kanyang bahay. Hindi niya alam, guys, na nandito ako. Hindi niya alam na pangalawang bisis ko na itong pumunta dito sa kanya. Susurpresahin po natin, guys, si Kuya Polen. Okay, samahan niyo ako. Kuya Polen.
Ma'am.
Kumusta naman ka sukad atong miari ko? Nya karon nibalik naman sad ko sa imuha. Kumusta naman ka karon?
Oh, ako ma'am, nagpasalamat gyud kaayo ko nimo ni atong higayuna nga imo kong gitagaan, nakatabang kaayo nako og dako ang imong gihatag og nagpasalamat kaayo dako nimo og hinaot ko nga sa pagkakaron nga imong pagbalik niya tungod sa akong kalisod ako wa gyud ko'y sangpit diri, ma'am oy, nya wa gyud ko'y mahimo, ako ra usa na akong balay gabok na, wa ko'y kapa ayad. Hinaot ko nga naay makatabang nako, tabangin taon ko ninyo, maluoy mo nga dili ko ninyo pasagdan ni aman si Ma'am Irene. Ang ako magpasalamat kay ko niya nga nyari siya nako, dako kay sa katabang nako sa akong kinabuhi nga lisod gyud kaayo ko intawon. Tabangin intawon ko ninyo nga maluoy mo nako ug kinsa sa naay kasi malumong kasing-kasing matabang nako. Salamat lang kayo ninyo daan sa inyong pagka maghatagon. Umabot imong adlaw, ang langitong Amahan mao'y magbawas sa niining tanan sa inyong kaayo niining tao nga nagkalisod-lisod. Wa na gyud ko laing ka dangpan, maong hangyoon mahangyo ko sa inyong panabang. Kinsa tong tabang nako, salamat kayo. O ingon man ni Ma'am Irene nga nagtabang nako, di amang gani siya karon, ibalik siya o nagpasalamat ko mabalik siya aron maka tabang, makapangayo og panabang sa uban pinaagi niya. Daghang salamat og oh, ngayon to.
Di ka na ni udto di ay.
Oh, man kay ning kaon ko dito ganiha pa mang mga alas 9:30.
Oo, nya karon alas 12 naman ron. Ting paniudto na.
Pasado na pa alas 12.
Ting paniudto na.
Oh, mo ko ma.
Ha?
Di man ko ganing gutom mo, labi nang makakape ko.
Di ka gutomon, labi na makakape ka.
Oh, kanang naipan kape so dili ko gutom mo.
Unya di ka mapasmo ni anang kalakihang nga.
Aw,
Magkape lang ka pa, hantod na pa manihapon. Wa di ka nagluto.
Wa.
Dito ra ka ni kaon ra ka silingan di ay.
Lang basta naalay.
Kaon okay ra.
Unya gway makaon. Unya magluto ka, unsa man pagluto nimo nga buta man ka, di man ka kakita, maghiram-hiram lang ka.
Aw, makakuan pa ko eh. Kaluto pa ko eh.
Ah, imo lang hiram-hiramon. May kay di man kang paso.
<laughs> Dili paso kay masipyat.
Unsaon na lang, wa na kay sudan, wa na kay kanon, wa na kay bugas. Luoya po din taon nimo oy.
Mangita mo kog bugas eh, wa na. Eh, oh, nya kay
Mangita pa kag bugas, wa na. Karon sa may imong lutuon karon sudan?
awa pa mo gigutom mo eh.
Wa pa ka gutuma?
Wa pa.
Unsa may lain nimo diring sudan? Wa na kay diri sudan di ay.
Aw. Ginamos.
Ginamos, hay may imong ginamos.
<laughs> Wa na eh. Rot na nakapalit.
Aw, nahurot na imong ginamos pod. Wa di kay stock diri nga mga nilata. Wa na.
Oh, wa.
Hurot na.
Dugay na eh.
Oh, di ako'y itlog.
Ha?
Di oh. Oh, dakoy itlog oh.
Ano to?
Asa may imong lutuan sa itlog?
Kani eh.
Oh, kana siya. Unsa man pagluto nimo?
Lapuan.
Lapuan lang. Oo, no, kay para dali ra nimo pagluto.
Di man ko ganahan anang kuan oy. Kanang pirituhon.
Ah, di ka ganag prito. Maglisod man sad ka og luto prito kay di man ka kakita.
Ana masunog oy.
Masunog. Unya imo lang kanang pabukalan.
Pabukalon.
Dara oh. Dara ko.
Puro.
Dara ko diri. Oh, dara itlog oh.
Uy.
Tulo ni kabuok.
Aha. Saan mo ni?
Unsa man na pagluto nimo?
Oh, lutoon ni mukaon ka, mukaon bitaw ka man.
Oh, mukaon ko eh, basta imong lutoon.
Oh, di ra. Ano mo ni?
Ha?
Tubigan ra ni.
Okay na nang tubig oy, nga anak kadaghan na, okay na na.
Na na. Yan to ni. Harap dong puspuro.
Naman imong puspuro.
Dili naman to.
Nara sa imong atubangan. Nara. Magluto sa itlog.
Luto kong itlog kay pagluto ko ni. Ko di, pamo ka.
Ayan guys, kumuha po si Kuya Polen ng panggatong. Ayan, hinati po niya guys. Para po panggatong niya, para madali lang pong mag-apoy. Ayan, tingnan po natin guys. Sinabaybayan ko talaga siya habang siya ay nagluluto ng itlog. Ayan, sinindihan na po niya ng unang bisis. Tingnan po natin guys.
Ayan, sinindihan na po niya ang kanyang panggatong. Unang beses po niya. Ayan, hindi po nag-apoy. Aya, pangalawang beses na po yan niya sinindihan yung kanyang panggatong. Panoorin po natin kung gaano kahirap magluto ng isang bulag. Ayan, nag-apoy na siya. Awa naman siya. Tingnan po natin. Ay, namatay yung apoy. Ako, awa naman si kuya. Binutasan niya sa gitna, guys. Ayan. Saksihan po natin kung paano po siya magluluto. Ayan. Ay, nako, napaso. Ay, nako, kawawa si kuya. Eh. Ayan, sinindihan po niya na pangatlong beses, guys. Makita po natin, guys, kung paano siya nahirapan magluto. Ayan, sinindihan po niya na pangatlong beses. Ayan, nag-apoy na naman. Sana hindi na yan mamatay yung apoy, guys. Ayan. O, tingnan natin si kuya.
Hangin lagi. Mo akong puniod to oy.
Aw, saging ra imong gipaniudto gahapon.
Oh, pinirito.
Prito. Unya kanang ko ano kanang itlog, noodles sa ulag itlog.
Magpalakwa.
Sayo ra pagluto na no.
Oo, kay na may tubig.
Oh, butangan lang nimo tubig nya itlog ug noodles, mao ra dito ra sagol.
Sa sago.
Oh, di makasuwa na ka ana no.
Di man na masunog.
Oh, di man masunog.
Na may tubig.
Na may tubig.
Ato ni tibisan mo. Tibisan.
Pisan.
Init man. Ay. Humulan.
Yan, sao man na ron?
Humulan og tubig bugnaw dito. Taas.
Ah, humulan ni tubig bugnaw.
Lisod ko pero maay na lang ni kuan. Humulan og tubig.
Ayan, pagkatapos po niyang binabad sa malamig na tubig ay pwede na po niyang balatan. Ayan, kinakain. Ayan, kinakain na po ni Kuya. Ayan guys, kitang-kita po natin na gutom na si Kuya. Ayan, naghanap po siya ng kanyang tubig na maiinom guys. Tingnan po natin ang kanyang baso. Ayan, umiinom na po siya ng tubig. Yan po ang kanyang higaan guys. Sako lang po ang kanyang higaan. Ayan. At saka yung unan niya guys, parang damit lang na binalot. Yan po ang nagsilbing unan niya guys. Yung damit na binalot ng plastic. Ayan, nakita po natin. Kawawa naman, Kuya.
Dito sa kanyang kalagayan guys. So, nakita po natin kung gaano po siya kahirap dito. Nag-iisa lang po siya guys. Nag-iisa, wala po siyang anak, wala po siyang asawa. Nakita naman po natin yung kanyang bahay. Ayan. Kita po natin kung paano po siya magluluto, kahit itlog lang. Kasi yan lang po ang kanyang makakaya guys. Talagang naawa po talaga ako sa kanya. Kasi nakita ko po na talagang kinaya niya ang lahat kahit nahirapan siya sa kanyang sitwasyon. Kasi isa po siyang bulag. At sinabi po niya na talagang nahihirapan po talaga siya sa kanyang sitwasyon dito. Kaya nga binalikan ko siya dito guys. Kasi gusto ko siyang tulungan.
Naawa talaga ako. So, hindi ko talaga sinabi sa kanya guys na mayroon akong dala na kaunting tulong para sa kanya. Surprise ko talaga si Kuya Polen. Kaya nga, nagpapasalamat ako sa aking sponsor. Ma'am, salamat sa iyo ma'am. Kasi ang bait mo talaga ma'am sa mga taong nangangailangan talaga ng tulong. Kaya nga, nagpapasalamat din ako sa mga taong nagbigay ng suporta sa aking channel, sa aking charity. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang awa po talaga ako sa kanya guys. So,
Ayan, ibigay na po natin. Ibigay ko na po to
yung dala kong groceries at saka mga bigas at saka may biskwit at saka may isang tray ng egg.
Ayan. Kuya Polen, mayroon akong ibigay sa iyo na kaunting tulong, kaunting madala po ako itong ayuda para sa iyo.
Ma'am.
Sana po ay makatulong po ito sa iyo. Bigay po ito ng ating sponsor from Japan. Ayan. So, malaking pasasalamat natin sa ating sponsor na nagbigay sa atin ng kaunting tulong para sa katulad mo na mahirap, lalong-lalo na nag-iisa ka lang at saka bulag ka pa.
Opo.
Kasi nakita po niya na naawa po siya sa iyo. Ayan. So, binigyan ka po niya ng bigas. Ayan.
Salamat po, ma'am.
Ayan.
Salamat.
Salamat sa ating sponsor. At saka, mayroon pa. Assorted na biskwit. Oh, para sa iyo yan.
Salamat.
Kahit papano ay makakatulong kami sa iyo. At saka may mga groceries pa. Ayan.
Thank you po sa inyo.
Yung mga groceries natin, ayan. Isa-isahin ko ha, para makita mo. Ayan, may sabon. Oh, hawakan mo.
Thank you po.
Sabon. Safeguard yan, mabango yan. Pangligo. At saka may panglaba. Surf na powder, panglaba.
Thank you po, ma'am.
Ayan. Oh, hawakan mo.
Salamat po.
Ayan. Ito pa. Dinamihan ko na yung ano, dinamihan ko na yung sardine, ay, dinamihan ko na yung noodles. Yung chicken noodles at saka beef noodles. Ayan, dinamihan ko na. Dito, ilagay na lang natin sa baba ha. Dito na lang sa baba ha. Ayan. Dinamihan ko.
At saka beef. Kasi alam ko na madali lang po itong lutuin. No, di ba?
Ito.
Kasi ano, bulag ka pa. Ayan, nahihirapan kang magluto. Ayan, dinamihan ko na ha. At saka may pares yan. May pares yan ng ano, mga sardinas. Sardinas at saka corned beef. Ayan. O, dinamihan ko na din. Kasi madali lang itong buksan. Yung mga sardinas na binili ko, madali lang buksan yan. Siguro alam mo kung paano buksan yan.
Oh, kani kana ni kana.
O, ganyan, o, ganyanan mo lang. Kasi pinipili ko to para hindi ka mahirapan. Ayan. Saka dinamihan ko na. Ito pa, ito pa. May ano pa, may hot anghang na sardinas. May corned beef. Itong corned beef na pinili ko, madali lang ding buksan. Oh, tingnan mo.
Oh, lagi. Oh.
Ano, <laughs> pakiramdaman mo.
Ano lang mo?
Ayan, oh, ganyan lang yan. Para hindi ka mahirapan pag magluto ka. Kasi pwede naman to, ano, i-ano mo lang sa apoy ba.
Oh,
Oh. At saka may kape pa. Isang dosenang kopi ko. Oh, ayan.
marami pong salamat sa iyo.
Coffee ko.
Ang tulong niyo sa akin, buhay.
Ayan. Kaya dinamihan ko na yung mga sardinas at saka noodles. Kasi yun lang ang maluto mo agad. Hindi ka mahirapan kasi alam kong hirapan ka sa yung pagluluto pag hindi ganito yung ano, kasi hindi ka magprito, no?
Hindi.
Hindi mo kayang magluto ng prito.
Hindi.
At saka mayroong isang tray na itlog. Ayan.
Huwag mo na lang uban mo.
Ayan. Isang tray ng itlog. Oo. Hawakan mo to. Dito mo na ilagay sa ano. Dito mo na lang ilagay. Ayan. Meron ng isang tray itlog. Meron ng groceries. Ayan. Kahit papano ay makatulong ito sa iyo, Kuya Polen. So, maraming maraming salamat po sa ating sponsor.
Dako kaayo ning tabang nako Irene nga nakadasihan ini pinaagi ninyo.
Ako magpasalamat pag-usab kini si Apolinario Pilapil sa kuan Purok Santan, Purok 3, Barangay Arimtan, nga moingon gyud ko ninyo sa akong kalisod, nakatabang kaayo ni dako kaayo nako ang inyong hinabang ngari sa akong balay. Ako nag-usara, wa gyud ko lain yung makuan gawas sa inyong gihatag. Dugay-dugay ni nakong mahurot ning inyong gihatag nako ug salamat gyud kaayo. Usmon ko dako kaayo ning tabang ninyo nako sa akong panginabuhi kay ug wa pa ni, wa pa mo, wa ko ani karon gyud tinuod. Mura kog salamat kaayo ninyo tanan. Ako nagtuo ko wa na mo tabang nako, pero naa pa man diay maluoy tagalain lugar. Pinaagi ni Ma'am Irene, siya nakatabang kaayo nako. Salamat, salamat gyud kaayo. Salamat gyud kaayo dako. Dako kaayo ning tabang ninyo nako. Salamat gyud. Magpasalamat gyud kaayo dako ko ninyo. Subong ko dako kaayo ning tabang ninyo nako kay daghan ni dugay ni nako kaon sa kaluoy. Ako naluoy lang ko sa akong kaugalingon naay nakatabang na nako ni Ma'am Irene. Kung makapagawas gyud ko sa akong luha tungod sa akong dakong pasalamat. Salamat kay wa pa mo, wa ko ani karon kantidara kay di gyud na maabot nako. Di ni maabot ang kinabuhi. Wa ko'y kapalit niini. Wa. Salamat kay nakahilak ko sa kalipay Ginoo. Nakahilak gyud ko tungod sa niabot sa akong kinabuhi. Wa ko magdahom. Tinuod gyud diay. Naay Diyos sa langit nga makamao maluoy. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Salamat sa nagtabang nako ini. Kay sa ingon ko na og wa mo, wa ni nako karon kantidara kay di gyud ko kaabot niini. Wa. Salamat gyud kaayo ninyo.
Pero kung akong kalipay, ang akong luha, luha na sa kalipay nga naay nakatabang na nako. Jesus, hindi na ko pugawas. Salamat. Ako laing ikasulti gawas sa pagpasalamat gyud kaayo ninyo sa mga butang nga inyong gihatag nga akong pagkaon nga naa gyud sa akong atubangan bisag wa ko kakita. Pero ako mang mahikap gyud ang inyong hinabang. Salamat gyud kaayo ninyo, ma'am. Salamat kaayo.
Salamat ang atong pasalamatan ang Ginoo.
Oo, ma'am.
Kay usa lang ko ka instrumento para sa inyo ha.
Ako, pasalamat ko sa labong makagagahom nga naay mga tawo nga nakatabang sa imong gihikap ng ilang kasing-kasing aron makatabang. Gitudloan nimo sila aron makatabang nga rin ako. Ang langitnong Amahan nasayod sa akong kalisod ug nasayod sad sila sa inyong pagtabang nako. Salamat sa Dios. Salamat gyud kaayo sa langitnong Amahan.
Pasalamat sa atong sponsor. Taga Japan atong sponsor.
Oh, salamat nimo, ma'am, sa inyong tabang.
Ma'am Murata Teresita.
Ma'am Murata Teresita.
Oh,
Salamat kayo, ma'am, sa inyong imong tabang nako, ma'am. Salamat kayo. Oh, maluoy ra ang Ginoo sa inyong itabang nako. Oh. Eh, ako nang ingon ug wa pa ka wa gini diri nako pinaagi ni Ma'am Inday Irene nga maoy nagdangari. Ako tinuod lang tungod sa akong kalipay gawas yung akong luha nga di gyud unta ko muhilak pero napugos nakuangyo ko tungod sa kalipay sa akong dakong gibating kalipay. Dili ni luha sa kasakit kundi luha ni sa kalipay sa inyong pagtabang nako, ma'am. Oh, daghan salamat ko nga dili gini mo abot, di ko kapalit ni ini. Wa dili. Ako gipabot ko yun ang akong garbo nga di ko kapalit niini mga butanga oy. Dili. Kay wa gyud ko'y kwarta, wa.
Okay trabaho.
Wa gyud ko'y trabaho kay di man kakita.
Looy pod eh.
Mo na nga. Salamat ko kay nimo, Ma'am Inday Irene.
Ayan guys, naibigay ko na kay Kuya Polen ang mga groceries. Ayan, nasa kanya na po guys. So, Maraming maraming salamat po sa ating sponsor from Japan. Ma'am, maraming salamat sa iyo, ma'am. Naibigay ko na kay Kuya Polen ang ating kaunting ayuda para sa kanya. At nagpapasalamat ako sa iyo na marami kang natulungan. Sana marami pa po kayong matulungan, ma'am, na mga tao na katulad ni Kuya Polen kasi naawa talaga ako sa kanya. Naiyak talaga ako, ma'am, kasi naawa talaga ako sa kanya.
Ay mo diha day. Dito mo day.
Sinadya ko talaga siyang puntahan dito kasi alam kong nahirapan talaga siya kasi wala siyang asawa, wala siyang anak, bulag pa siya. Kaya nahirapan talaga, naawa talaga ako sa kanya. Kaya papasalamat ako sa iyo na isa po akong instrumento na tumulong sa mga taong katulad ni Kuya Polen na isang bulag na nag-iisa lang po siya sa kanyang bahay. Nakita naman po natin kung ano po ang kalagayan ni Kuya Polen. Hirap na hirap na po siya talaga dito sa kanyang sitwasyon. Nakita na to guys na talagang umiyak talaga si Kuya. Hindi lang ako ang umiyak, pati siya. Hindi na niya mapigilan guys kasi alam niya na mayroon pa palang tao na tumulong sa kanya, na magbigay sa kanya ng ganito. Hindi po niya inakala na magbigay po tayo ng ganito para sa kanya. Kasi napakasaya po natin na makatulong kahit papano guys para sa kanya. Malaking tulong na po ito para sa kanya. Kaya nga, ang saya-saya ko talaga guys na nakabigay tayo sa mga taong katulad niya. Kaya nga, ang laki kong pasasalamat sa aking sponsor, Ma'am Murata Teresita from Japan. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Kung hindi dahil sa iyo, ma'am, hindi po tayo makakatulong ng ganito sa mga taong nangangailangan talaga ng tulong. Katulad ni Kuya Polen na isa pang bulag. Kaya maraming salamat po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. God bless and more power sa iyo. Maraming salamat. Bye-bye, guys.